Hi everyone! Samahan niyo naman ako ngayon, mga be, at gagawa naman nga tayo ng buko pie sa lumpia wrapper.
Ganito yung ginagawa ni Viy Cortez, no? Sarap.
Ang dami yung nagre-request sa inyo, mga be, na magluto naman daw ako at wag daw puro gala. Huy! Kaya naman eto at gagawa na lang tayo ng buko pie, pero hindi nga pie ang gagamitin natin kundi lumpia wrapper. Naglagay nga lang pala ako sa kawali ng gata at dalawang kinayod na buko. Naglagay nga rin pala ako ng powdered milk, condensed milk at kaunting asin para nga mag-balance lang yung lasa. Hinalo-halo ko nga lang at maghihintay nga lang tayo ng 5 minutes hanggang sa kumulo na siya. Naglagay na nga rin ako ng cornstarch na may tubig para nga lumapot yung mixture natin. Binuhos ko na nga lahat at hinalo-halo ko nga lang ng mga 6 minutes. Kapag ganito na nga yung consistency niya, be, pwedeng pwede na nating ilagay sa freezer yan. Habang naghihintay nga tayo ng 10 minutes, be, ayusin ko na nga tong lumpia wrapper natin. At be, dito na nga ako nahihirapan dahil nga tumigas na pala yung wrapper natin. Naiwanan ko kasi nakabukas yung plastic niya kaya naman ayun, pinapahirapan niya tayo for today. Huy! Naglalagay nga lang pala ako ng harina na may tubig dito sa gilid niya para nga magdikit yung dalawang dulo. Sa napanood ko kasi, be, triangle yung ginawa niya kaya naman ayan, dahil gaya-gaya tayo, eh, triangle na nga rin yung ginawa ko. At dahil nga malamig na tong buko natin ay nalabas ko na nga sa freezer. Banda rito nga ay medyo nahirapan din ako dahil nga bumubuka yung wrapper natin. Pero ayan, pinagpasensyahan ko na lang, be, kahit na wala talaga akong pasensya. Chiris! Buti na nga lang, be, nakaisip ako ng technique na ilagay na nga lang muna yung palaman at saka isara yung lumpia wrapper. Isinasarado ko nga rin pala yung pinakataas niya para nga kapag niluto natin ay hindi puputok yung mantika. Inulit-ulit ko nga lang pala yung proseso hanggang sa makagawa na ako ng marami. Dito nga lang talaga ako natagalan, be, sa pagbabalot. Kinamamayan nga ay nagpainit na rin ako ng mantika. Dapat nga talaga ay sobrang init ng mantika para nga hindi dumikit yung wrapper natin sa kawali. Kapag dumikit yung wrapper natin, be, parang buko pie na hubad na yan. Sa napanood ko nga ay naglagay siya ng asukal kaya naman ay naglagay na rin ako ng white sugar dito sa kawali natin. Sa unang salang ko nga ay hindi pa talaga dumikit yung mga asukal pero sa pangalawa ay dumikit naman na. Kapag golden brown na nga itong niluluto natin ay pwede na nga natin itong hanguin. Tinaktak ko nga lang yung mga excess oil para nga hindi masyadong mamantika to kapag kinain na natin. Hindi nga rin pala to magiging malutong kapag hindi na itaktak yung mga mantika niya sa loob. Kaya naman taktak mo talaga yan, be. By the way, bukod nga sa mga pa-triangle na ginawa ko, ay gumawa nga rin pala ako ng mga pahaba-haba na parang lumpia. Mas madali kasi i-wrap, be, kapag paganito kaysa sa pagganon. Huy! Mas madali nga kasing magbalot kapag palumpia wrapper kaysa sa pa-triangle. Mas marami nga rin pala ako nailagay na palaman sa pahaba kaysa sa triangle natin. Ayoko rin naman magtipid sa palaman dahil nga sobrang dami ng palaman natin kaysa sa wrapper. Kaya naman ang ending, be, ang dami pa talagang natirang palaman sa akin. At ayan, be, finally luto na nga itong mga buko pie natin na binalot sa lumpia wrapper.
Taran tan tan tan. Taran tan tan tan.
At be, sobrang namiss ko nga talagang sabihin to. Alam kong namiss niyo rin kaya naman eto na. At dahil gutom na nga ako, be, eto na nga pinaka-exciting part, ang tikiman time.
Ito na guys yung niluto namin kanina and titikman ko na. Sobrang tagal kong niluto to. I mean, sobrang tagal kong ginawa. So, ayan siya.
Pasawsaw ko sa powdered milk kasi meron pa ako natira. Ganito yung ginagawa ni Viy Cortez, no? Yung turon ginagawa niya. Nasawsaw niya sa ganito. Sarap. Tapos ito talaga yung natural na napanood ko, pa-triangle siya. Ayan, ganyan talaga yung totoo. Tapos ginawa ko ng ganito. Kasi nahihirapan ako maggawa ng triangle.
Yun lang, pa-like, follow, and share nga pala ng page ko. Thanks for watching!